Inaasahang lalakas pa ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations sa pagtugon sa iba't ibang mga hamon na kinakaharap ng rehiyon.
Ito yung sa nakatakdang pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-third ASEAN Summit and Related Summit sa Jakarta, Indonesia sa susunod na linggo. Ang sentro ng balita mula kay Alan Francisco, live.
Audrey, Angelique, magbabalik nga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Indonesia mula yan sa September five hanggang seven, no, para dumalo sa forty-third ASEAN Summit and Related Summits. Ito'y matapos siyang imbitahan ni Indonesian President at uh, ASEAN Chairman Joko Widodo. Sa briefing, Audrey, Angelique, kanina sa Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na September four ang alis ng Pangulo dito sa bansa habang sa September seven naman ang kanyang balik. Sa pulong ay itataguyod ni Presidente Marcos ang Pilipinas, partikular sa usapin ng energy security, pagresolba sa epekto ng climate change, digital economy at iba pa. Isusulong din ng Pangulo ang pagprotekta sa mga migrant workers, food security at iba pang priority areas. Magiging platform ang summit para talakayin ang mga proyektong paimprastruktura at ang pagtutulungan ng mga bansang kasapi ng ASEAN hinggil dito. Inaasahang dadalo ang Pangulo sa labing tatlong meetings at may bilateral meetings din sa ilang world leaders na dadalo gaya ng ASEAN-China Summit, ASEAN uh, Republic of South Korea Summit, Japan Summit, U S at Canada Summit at iba pa. Paano naman ba ito makakatulong sa mga Pilipino? Sagot ni Asec Espiritu.
In general, the focus will be on our post-COVID uh, recovery and transformation, uh, especially in terms of the economy and food and energy security. Uh, at this, uh, during this summit, uh, meron din yung tinatawag na ano, uh, meetings uh, concerning uh, trade and investment. Of course, uh, the president will be pitching for more trade and investment with ASEAN countries as well as external partners. And then at the same time, uh, during the infrastructure forum na na-mention ko kanina, there will be five uh, infrastructure projects of the Philippines that will be uh, included in the promotion uh, during that forum.
Maging ang tungkol sa West Philippine Sea ay inaasahan ding pag-uusapan, kasama rin sa tatalakayin ang tungkol sa sitwasyon sa Myanmar, Ukraine at iba pa. Sa ngayon, Audrey, Angelique, ang mga siguradong kasama sa delegasyon ng Pangulo pa Indonesia ay sina D F A Secretary Manalo, Secretary Rex Gatchalian ng D S W D at si Secretary Pascual na siya ring uh, namumuno sa economic pillar ng bansa. Kasama rin ng Pangulo ang business delegation. Speaking of business at investment, inaasahang may mga mag-expand o magpapalawig ng kanilang business presence sa mga foreign ng mga foreign businesses sa Pilipinas after ng meeting na ito. Audrey, Angelique, may magbibigay din sa Pilipinas ng uh, avian influenza vaccines mula sa Indonesia. At uh, kung may uh, meeting ang Pangulo, no, o kung may uh, Pinoy community meeting ang Pangulo, ang sabi ng D F A ay anunsyo nila yan sa mga susunod na araw. Live mula rito sa Malacanang, Angelique, Audrey.
All right, maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.